Hi guys! For today's video, kani nga time na ako ani sa sulod diri sa Unishop, guys. Diri ni siya sa Merkado dapit, sa Merkado Mandaue dapit ni siya, guys. Atbang ni siya sa kanang naay 360 unya tapad pod ni siya sa kuan sa Yuka. Oh, bisag wala mo nangutana ba. Kani nga time good, guys, kaning gabi una gabi jud ni siya, guys. Ganahan ko mo kaon, mo palit og kuan barbecue, ako ay sudan unya wala ko'y payong. Niari na lang jud kog ahat, guys, magpalit kog payong kay wala lagi ko'y payong. Mao ni nga payong ako ang ganahan, ako ang gipili-pili, guys. Barato ra man ni siya di ay mga 110 ra ni siya, guys. Sakto ra siya sa iyang gidak-on. Wala na ko nagdaghan-daghan og kanang langay-langay, pili-pili pa na dira. Color green na sad ang ako ang gipalit. Ganahan ko katong una man gud kay color green to nga payong akong gipalit karon. Color green na pod. Kaning oras sa manggod, grabe ka kusog ang ulan ani, guys. Diri na dayon ko nagpili og ako ang sudanan, guys, barbecue. Kilid na pod ni siya sa kuan, unahan na pod ni siya gamay diri sa Unishop katong gipalitan nako sa payong. Kusog kayo ang ulan, guys. Nakapili na ko og barbecue ani, hulat-hulaton lang nako gamay, bahala gutom na jud. Kay nag-crave man lagi ta og barbecue, padayon, bahalag kusog kayo ng ulan diha, at least naa na ko'y payong. Bitaw guys, gamit kayo ang payong oy, rain or shine, kinahanglan na na jud tay payong ani. Kay nakauli naman lagi ko ani sa boarding, ako dayon nang gi plaster kanang ako ang gipangpalit nga barbecue. Unya na na pud ko'y rice. Mangaon na dayon ta ninyo, guys. Lami kayo ako ang sudan barbecue. Gamay ra ni ako ang gipaluto, guys, kay ako ra man sa mukaon. Pero sa tinuod lang dili gyapon ni nako mahurot, guys, kani nga barbecue ako ang gipaluto. Na maugmaan pa ni siya, guys, kay ako bitaw dali ra kayo ko mabusog, guys, unya dali ra pud ko gutomon. Mao na kung naay kuan masobra-sobra pa jud niya ako ang sudan diri. Pero okay ra, guys, kay makaon na magyapon ni kaugma kay ako ra magyapon na siyang initon pag-usab, guys. Makaon ra gihapon, dili na to ni siya ilabay kay sayang kaayo, guys, mahal kaayo ang kuan barbecue. Unya naa pod ko'y sobra di ay ani nga tanghon cup noodles. Wala pa man pud nako nahurot. As you can see, guys, ah, char English. Bitaw guys, ako ra isa dire ang nagkaon. Wala si partner ani kaning gabi una kani nga time kay naa sila party. Nagparty sila, guys, nya. Mao ning nag-inusara na lang ko og kaon pero okay ra, guys. Anad-anad na gud ta nang mag-inusara gud.